Andito ko ngayon sa garden, magha-harvest sana ng tomato, kaso hindi ko alam bakit nagkakaganito. Sayang. Ayan. Bakit kaya ganito? Ano kayang problema? Bakit kaya ganito ang kamatis? May mga dots dots. Uy, anong nangyari? Mahal ka pa naman. Mahal ang kamatis pero bakit ganito ang kamatis ko? Anong nangyari?
Washing tomato para sumileng. Ayan. Sabon lang po yan, Joy, panghugas ng plate. Kastoy ti kamatis, sakbay nga ilako, hugasan tapno nalinis.